Sa video ito mga ka-YouTube, uh, ginamit ko dito ang X thirty-two ng Behringer bilang audio mixing console.
Wow!
Uh, may dalawang shows uh, kami dito na ginamitan ko ng mixer na to. Uh, panoorin nyo na lang at pakinggan uh, gamit ang headset para mas malinaw. At ang record ko dito ay diretso galing sa cellphone. Hindi ako gumamit ng uh, interface sa recording dahil kuha kasi ito sa live. Basta pakinggan nyo na lang muna. At saka hindi ko rin isasali sa video na to ang explanation kung ano yung mga ginawa kong diskarte uh, sa console mismo, kung paano ko ginamit yung mga dynamics, pati yung built-in na processor sa loob ng uh, mixer. Uh, sa susunod na yun na uh, content na gagawin ko uh, in the future. So enjoy muna tayo sa pakikinig mga ka-YouTube at gumamit kayo ng headset para malinaw yung pakikinig ninyo. At pwede kayo mag-comment down below after listening to it at kung ano yung uh, audio experience ninyo after listening sa video na to. Here we go.
Panahon na naman ng pag-ibig, gumising ka. Shit! Tara na. Masdang maigi ang mga mata ng bawat tao, nakatitig ang isang bagong saya. Pag-ibig na dakila, matagal nang nawala. Kumusta na? Nariyan ka lang pala. Hindi mo ba namamalayan? Wala ka bang nararamdaman? Ika ng hangin na humahalik sa atin. Panahon na naman ng pag-ibig. Panahon na naman. Whoa. Panahon na naman ng pag-ibig. Gumising ka, tara na.